Ayan, alright. Dito tayo sa malinis na parking. Fifth level, alright. Ayan, linis ng parking. Oh, kintab ng sahig, oh. Kita niyo yan. Ayan, oh. Alright. Kaharap ng ano to, tapat ng ABS-CBN, PhilHealth Building. Ayan, may PhilHealth Building dito eh. Ayan. Ayan, alright. Oh, shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright, ayun oh. May apat na pulis oh. Ayun oh, apat na pulis, mga bagong graduate. Alright. Shout out sa mga pulis na magigiting. Ayan oh. Oh, ha? Ayan, sa PhilHealth. Punta sila ng PhilHealth. Ayan, ayan oh, ABS-CBN yan. Yan yung Mother Ignacia Street. Alright. Ayan oh. Ayan, ABS-CBN yan oh. Alright. Oh, shout out kay Pablo Lago sa Union Bank. Shout out din sa Union Bank. Ayan, ayaw pa yata silang pasakay ng taxi oh. <laughs> Lang yatong taxi driver na to ah. Kinukontrata pa, pulis yan. <laughs> Oh, ayaw. Hulihin nyo! Hulihin nyo! Tandaan nyo, ganyan, hinuhuli yan. Pasaway, oh. Hindi kayo sinakay. Ano ba yan? Ano ba yan? Oh, Kamsan Taxi, oh, shout out sa'yo. Ba't di mo sila sinakay? Ay, alright. Kamsan Taxi, ano? Kamsan. Ayun. Alright. Oh, bumalik, bumalik. Pakisasakay na. Ah, naglakad na. Pakisasakay na na. Oh. Ayaw pa rin. Kabila naman sila nagtanong. Ayan, ganyan dapat yan mga taxi. Sasakay mo, huwag mo na kontratahin. Ito si Kamsan, namimili ng pasahero to eh. Kamsan Taxi oh. Oh, shout out sa'yo, Kamsan Taxi oh. Yung driver mo, hindi sinakay oh. Buti pa yung si Baljen, sinakay niya yung dalawa oh. Ganyan dapat, huwag kang mamili. Alam mong naka-uniforme eh. Alright, naka ano eh, sus. Di ba? Oh, yun oh, sinakay na sila. Alright, oh, shout out sa lahat ng ano, taxi driver. Alright. Ayan, dito tayo. Ang linis oh. Di ba? Oh. Ayan, malinis dito. Siya yung tagalinis ito. Diba? Malinis ang parking. Ah, ayan oh. Oh. Fifth level. Alright. Oh, sana all oh.